Sinubukang ibenta ng komedyanteng si Eric Nicolas kay Boss Toyo ang boxing gloves na ginamit ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre sa halagang kalahating milyong piso. Sa latest episode ng Pinoy Pawn Stars, personal na nagsadya ang komedyante para ipakita ang naturang gloves na ginamit ni Torre sa nagdaang charity event match nila ni Acting Davao City Mayor Baste Duterte kung saan itinanghal na panalo by default ang PNP chief dahil hindi sumipot ang alkalde. Nakuha umano ni Eric ang pirmadong gloves ni Torre dahil siya ang host ng charity boxing event nito laban kay Davao City Acting Mayor Baste Duterte noong July 27. Ayon sa komedyante, ayaw niyang nakadisplay lang ito at gustong may kahihinatnan kagaya ng ginawa umano ni Torre. At plano niyang i-donate ang mapagbebentahan ng gloves sa dalawang foundation na nag-aalaga sa mga stray animals. Sinubukan niyang ibenta ng kalahating milyon ang naturang gloves ngunit tumanggi si Boss Toyo. Say ni Boss Toyo, bibilhin niya ang naturang gloves sa halagang 27,000. Ngunit pumalag si Eric at sinabing hanggang 140,000. Ikaw lang ang meron nito. Mula Luzon hanggang Mindanao, ikaw lang, pangungumbinsi ng komedyante. Ngunit nang tumawag si Boss Toyo sa kanyang kaibigang collector rin at sinabing hanggang 30,000 lang ang value nito. Sa huli ay nagdesisyon si Eric na isama na lang sa auction nina Boss Toyo sa Setyembre ang gloves at baka makakuha ito ng mas malaking halaga na siyang itutulong niya sa kanilang ginagawang charity.